Hi guys! At samahan niyo po pala akong mag-motovlog dito sa aming kabundukan. Kami po pala ay magja-jogging dahil nakamotor lang po kami at hindi po dito kailangan ng may helmet. Kami po ang siga rito, charot. <laughs> Kaya hindi po kami nag-helmet. At dyan po ay walang bawal-bawal dahil malayo po tayo sa highway. Dito po, kami lang po dito ang siga-siga.
What?
At dyan po ay binabaybay namin ang daan papunta sa aming pagjajaggingan. Bali po ang biyahe po namin dyan ay mga 20 minutes po bago makarating sa aming place na pagjajaggingan. At talagang napakaganda po talaga ng place dito at makakahinga ka talaga. Makaka-inhale and exhale ka po dito sa napaka-freskong kapaligiran. Ayan guys, at nakarating na po tayo at nag-umpisa na po akong mag-jogging. Yan, dire-diretso po tayo mag-jogging dahil napaka fresh air po dito. Talagang malalanghap mo ang mga hamog talaga sa umaga. At nakakagamot po yan sa atin. At yan na po ang taga-bundok. Nag-feeling isip bata na po ulit siya. <laughs> At after namin mag-jogging, ay nakakita kami ng sagingan. At meron din po pala dyan na puso ng saging. Ayan. Humingi po pala kami ng dahon pero walang tao. At nakita namin si kuya, ayan, pinagkawit po kami. At libre lang po pala yan. At yan po ay one to sawa na po kaming picture taking sa napakagandang view at pagsikat ng araw na aming inaabangan. Ayan guys, tuloy-tuloy lang po ang ating pagpipicture taking. Salamat po sa panonood.